Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty-three in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Patuloy na mga pagulan mararanasan dahil sa habagat ayon sa PAGASA.
Headline.
D P W H magsasagawa ng engineering test sa EDSA para sa rebuild project. Presyo ng bilihin, hirap pababain dahil nauna ang away politika ng Marcos Junior admin ayon sa isang ekonomista.
Headline.
Pilipino nakakaintindi na sa ginagawang panggigipit ng Marcos Junior admin sa pamilya Duterte ayon kay Vice President Sara.
Headline.
Pilipinas nawawala ng puwersa dahil sa maagang alitan sa politika ayon kay Senator J V Ejercito. Sa international news, tatlo katao sa Lebanon nasawi matapos inatake ng Israel ang Tripoli.
Headline.
Sa ating sports news, Ces Molina at Riri Meneses maglalaro na sa Farm Fresh Foxies.
Headline. Headline.
At sa ating showbiz news, unang batch ng mga pelikula na sasabak sa M M F F twenty twenty-five, inilabas na.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali Pilipinas, araw ngayon ng Miyerkules, July nine, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, magpapatuloy ang mapag-ulan dahil sa southwest monsoon o habagat ngayong Miyerkules, July nine, twenty twenty-five. Ayon sa four A M Weather Bulletin ng PAGASA, apektado ng madalas sa pag-ulan ang Ilocos Region, Batanes at Babuyan Islands. Binalaan ng mga residente sa posibilidad ng flash floods at landslides bunsod ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan. Makararanas naman ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang mga sumusunod. Metro Manila, Central Luzon, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M, Soccsksargen, Apayao, Abra, Benguet, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Aklan, at ang nalalabing bahagi ng Cagayan. Samantala, bagay maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog ang mararanasan sa natitirang bahagi ng bansa. Pinapayuhan ang publiko na maging alerto sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa at palaging sumubaybay sa mga susunod na abiso ng PAGASA.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa halos ninety-six thousand na mga individual o thirty-one thousand na pamilya sa Ilocos, Cordillera at Central Luzon ang apektado ng Bagyong Bising at Habagat. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, nasa seven hundred nineteen million one hundred eighty-seven thousand na ang tulong na kanilang nailabas para sa mga apektado, kabilang na ang nasa one thousand sixty-eight na family food packs at emergency kits. Tiniyak naman ng D S W D na may sapat silang stockpile ng relief goods, kabilang ang four hundred ninety-three thousand four hundred fifty-seven o halos limang daang libong food packs at nine million pesos na halaga ng standby funds. Noong Lunes, July seven, twenty twenty-five, lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Bising.
Sonshine News Blast.
Nasa dalawang daang katao mula sa limampung pamilya ang inilikas nitong Miyerkules, July nine, twenty twenty-five mula sa Barangay Pamplona tres, Las Piñas City. Dahil ito sa nararanasang pagbaha mula sa magdamag na ulan. Nagsilbing evacuation center ang Verdant Covered Court para sa mga apektadong residente. Sa pagtataya ni Charlie Miranda ng B D R R M O, aabutin ng dalawa hanggang tatlong araw bago tuluyang humupa ang baha at makabalik ang mga residente. Nakipag-ugnayan na ang barangay sa lokal na pamahalaan para sa agarang tulong sa mga apektadong residente. Samantala, walang naitalang nasawi dahil sa mga pagbaha habang isang tao lang ang bahagyang nasugatan at nasa maayos ng kalagayan.
Sonshine News Blast.
Tiniyak ng Manila Water na tuloy-tuloy ang pagbibigay nila ng ligtas at maiinom na tubig kahit paano nila sa hamon dala ng tag-ulan tulad ng uh, pagtaas ng turbidity o pagkakaroon ng malabo na tubig mula sa pinanggalingan nito. Kasabay nito ay pinaalala na rin ng Manila Water sa kanilang mga customer ang regular na pagsusuri at pagpapanatili ng kalikasan o kalinisan ng kanilang sariling plumbing system para sa ligtas na inuming tubig. Ang Manila Water ay may mahigit seven point eight million customers sa East Zone ng Metro Manila at Rizal.
Sonshine News Blast.
Magsasagawa naman ang Engineering Technology Testing ang Department of Public Works and Highways para sa EDSA Rebuild Project. Bagamat hindi pa tiyak kung gaano katagal ang buong proseso, ito ay magsisimula sa dalawang pangunahing hakbang gaya ng pagpapalakas ng base at sub-base ng kalsada at paglalagay ng running surface sa kalsada. Kung magiging matagumpay ayon sa D P W H ang Engineering Technology Testing, hindi na kailangan hukayin ang buong bahagi ng EDSA para sa Rebuild Project. Ang EDSA ay may habang twenty-three point eight kilometers at dumadaan sa limang lungsod gaya ng Caloocan, Quezon City, Mandaluyong, Makati at Pasay.
Sonshine News Blast.
Presyo ng bilihin, hirap pababain dahil sa nauna ang away politika ng Marcos admin, Marcos Junior admin, ayon sa isang ekonomista, si Sheena Torno sa report.
Lahat na ng pangunahing bilihin sa bansa ay tila nagtaas na ng presyo ayon sa isang ekonomista. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, umakyat sa one point four percent ang inflation rate noong Hunyo twenty twenty-five. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation, ang mataas na gastusin sa kuryente, tubig, pabahay at langis. Pero ayon sa isang ekonomista na si Arturo Del Castillo, hindi lang ito simpleng isyu ng presyo ng mga bilihin. Anya, mayroong mas malalim na dahilan kung bakit nahihirapan ang pamahalaan na tugunan ito. Dagdag pa ng ekonomista, kung ikukumpara sa ibang bansa, mas mabilis nilang nasusolusyonan ang inflation dahil nakatutok ang kanilang mga pamahalaan sa pagpapalakas ng lokal na produksyon. Sa Pilipinas naman, tila sa ibang aspeto nakatuon ang pansin ng gobyerno.
Uh, as mentioned, no, ang tingin ng karamihan ay magsosoften uh, yung inflation. But concern rin kami sa uh, government and even business should be focused on the economy rather than politics. Uh, for now, the usual headline would be politics. Eh, no? Uh, uh, tapos na yung election and yet it seems like politics still in the air. Uh, dapat po sana this twentieth Congress mas nakafocus talaga sa totoong sa ano sa ma- maayos at mabilis na aksyon sa mga uh, economic reforms.
Dagdag pa ni Del Castillo, hindi sapat ang suporta sa mga magsasaka, kaya marami sa kanila tumitigil na sa pagtatanim. Sa halip na palakasin ang lokal na produksyon, patuloy ang pag-aangkat ng produkto mula sa ibang bansa. Sa kanyang obserbasyon, marami ng mga agricultural land ang tinatayuan ng mga building o bahay, imbes na taniman ng mga produktong agrikultural.
It's about time. It's been decades that uh, hindi pa napapasa ang uh, Land Use Act. We need to already protect uh, what is rightfully for agriculture, for agroforestry, before we run out of space. No? Mas dumadami ang pabahay kaysa sa sa pagkain. No? Sana mas nakafocus rin ang support program sa agriculture.
Samantala, nakaapekto rin anya sa ekonomiya ng Pilipinas ang mataas na gastusin sa enerhiya na isa sa mga dahilan ng pagbilis ng inflation rate.
Second, our concern is power and energy. Mahal pa rin tayo sa, hindi sa mundo eh, no? Sa universe. No? So yung cost of production mo, naapektuhan. So kung ito ay ma-address, bababa, mas bababa ang inflation, no?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Naniniwala si Vice President Sara Duterte na marami na sa mga Pilipino ang nakakaintindi sa ginagawang panggigipit ng Marcos Junior admin sa kanya at buong pamilya Duterte. Ito ang dahilan kung bakit forty-two percent sa mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa impeachment complaint.
Ayon to sa resulta ng survey na isinagawa ng social weather stations noong June twenty-five hanggang twenty-nine, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Well, siguro marami ang nakaka marami sa ating mga kababayan, no, ang naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at uh, harassment. Uh, dapat bang ibasura? Tingnan, tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong uh, impeachment complaint na ito.
Samantala, nilinaw ni V P Sara na hindi siya makakadalo sa unang araw ng impeachment proceedings dahil wala pa siya sa Pilipinas sa naturang araw. Tanging lawyers nilang ang magiging present sa naturang event.
Sonshine News Blast.
Wala pa ako right before uh, SONA, so hindi pa ako makakauwi.
In any event,
Wala man ako pinafile ng kaso, lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso, lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos, no, kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the ano na, through the public.
Si Vice President Sara Duterte.
Sonshine News Blast.
Hindi kakasuhan ni Vice President Sara Duterte mga individual na illegal na kinuha ang kanyang bank statements. Hintayin na lang aniya na magkaroon ng trial at doon niya sasagutin ang mga tanong hinggil sa bank accounts.
Sonshine News Blast.
Wala man ako pinafile ng kaso, lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso, lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos, no, kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila.
Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the ano na, through the public.
Samantala, walang ideya si V P Sara kung susundin ba ng kanyang kapatid na si Davao City First District Representative Pulong Duterte ang kanyang advice na maging speaker ito sa Kamara.
Sonshine News Blast.
Ah, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but wala pa kasi akong balita kung anong uh, mga gagawin niya.
Si V P Sara Duterte.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-six in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Pilipinas, nawawala ng puwersa dahil sa maagang alitan sa politika ayon kay Senator J V Ejercito. Si Troy Gomez sa detalye.
Ilang linggo bago ang nakatakdang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Hulyo twenty-eight, nagpahayag ng pagkabahala si Senador J V Ejercito sa direksyon ng bansa, partikular na sa usaping politikal. Sa kapihan sa Senado nitong Martes, iginiit ng senador na nasayang ang unang bahagi ng termino ng administrasyon dahil sa maagang sigalot sa pagitan ng mga pangunahing lider ng bansa. Kabilang narito ang mga inisyatibang tulad ng People's Initiative at ang kasalukuyang usapin ng impeachment.
We lost a lot of momentum. Sayang, no? And ang worry ko, again, I may sound like a broken record, but our ASEAN neighbors are seem to be all doing the right things, no? Uh, Indonesia, Malaysia, Thailand, Um, lahat po sila parang tuloy-tuloy ang pag-usbong. Now I'm worried because Vietnam has really overtaken us.
Hinimok din ni Ejercito ang Pangulo na ituon ang natitirang tatlong taon ng kanyang termino sa mga proyektong makabuluhan, partikular na sa larangan ng infrastruktura, energy development at healthcare services.
So kung ako po ang tatanungin nyo, sana ang gusto ko marinig sa SONA ng Pangulo, I hope that he concentrates again on infra development kasi ito kailangan natin gawin. That's what the other countries did thirty years ago. And ngayon tayo naghahabol, may away pa, may gulo pa ngayon, political bickering. Siyempre, we have to, ano eh, kahit papano nakaka-apekto. Sana itong last three years, concentrate on that.
Bagamat kinikilala ni Ejercito na bahagi ng demokratikong proseso ang impeachment bilang isang tungkuling konstitusyonal, naniniwala siyang may kaakibat itong epekto sa ekonomiya at sa pagpapatupad ng mas mahalagang adbokasiya.
Siguro, uh, in the long run, uh, maraming bumatikos sa akin. Sinabi, sabi ko, sinabi ko raw kasi, yung, yung impeachment would uh, cause economic disruption. Eh, totoo, totoo naman po.
Sa huli, umaasa si Ejercito na maglalatag si Pangulong Marcos Junior ng malinaw na direktiba upang muling maibalik ang tuon sa mga sektor na may direktang epekto sa pag-unlad ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nananawagan ngayon ang isang political commentator sa mga bagong halal na mga senador na dapat manguna ang mga ito para sa kaunlaran ng bansa. Ayon kay E B, uh, E B Jugalbot sa isang eksklusibong panayam ng S M N I News, eh bago pa malugmok ang kalagayan ng bansa.
Sonshine News Blast.
Eh, dapat sila na ang manguna at sila na po ang uh, magdedesisyon for the country. Otherwise, we will have three more years, no, of uh, a, uh, a destroyed uh, uh, economy, a, a morally bankrupt uh, uh, government, and a morally bankrupt society. I don't know what will happen to us three years from now.
Sinabi pa nito na hindi naging konektado ang kasalukuyang gobyerno sa mga pangunahing pangangailangan ng mamamayang Pilipino, gaya na lamang sa isyu ng kahirapan. Samantala, binigyan din ni Jugalbot na wala nang maniniwala sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Junior dahil hindi nila ramdam ang kalinga ng pamahalaan.
Sonshine News Blast.
At sino ba ang maniniwala na meron silang ginagawa? The, the, the people on the ground, the ordinary citizens, do not feel that the government is working for them. Ang nangyayari dito ngayon uh, on the ground is uh, kanya-kanya na lang eh.
Ang political commentator na si E B Jugalbot.
Sonshine News Blast.
Tinututulan naman ni ng political commentator ang panukalang batas ni Senator Panfilo Lacson na tinawag na Designated Survivor Bill o ang Presidential Succession Act. Sa panayam ng S M N I News, sinabi ni E B Jugalbot na wala itong pakinabang at labag pa ito sa konstitusyon.
Sonshine News Blast.
Well, that uh, proposed bill should be crumpled heavily and thrown with great force, <laughs> if to quote uh, one uh, literary critic, no? Uh, kasi wala silbi yan eh. It violates the Constitution. Uh, bakit kailangan mo ng napakaraming designated survivor? Al- uh, meron bang uh, pagkakataon na lahat ng mga designated survivor ay uh, simultaneously ay uh, maglaho?
Para kay Jugalbot, mainam kung mas tutukan ng senador ang pagpapawalang bisa sa Concurrent Resolution number ten o mas kilala bilang Liquidation by Certification. Ipinasa ito ng fifteenth Congress at mismo si Lacson din ang author nito.
Sonshine News Blast.
Uh, dapat ang unahin niya is to rescind and uh, invalidate uh, concur- Senate or the concurrent resolution number ten, no, uh, authorizing the House of Representatives and the Senate to liquidate their M O O E uh, just by mere certification. No, uh, ano bang succession succession yan? You have to tinker with the Constitution if you want to revise the the rule on succession.
Ang political commentator na si E B Jugalbot, ang panukala ni Lacson na tinatawag na Presidential Succession Act ay naglalayong palawakin ang kasalukuyang linya ng panghahalili na nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution gaya ng Vice President, Senate President at House Speaker. Layunin ng panukala na tiyakin ang continuity ng pamahalaan kahit sa pinakakalamidad o krisis na posibleng pumatay o mag-disable sa Pangulo at sa mga nasa linyang panghalili. Tinatawag rin itong Designated Survivor Bill dahil gaya ito ng modelong ginamit sa U S at South Korea kung saan itinatalaga ang isang opisyal na mananatili sa ligtas na lokasyon kung sakaling mabura ang mga nasa line of succession. Sa ilalim ng panukala, ang susunod na tatlo magiging acting president kapag hindi na available ang tatlo ay ang pinaka-senior na senador batay sa haba ng serbisyo, pinaka-senior na representative batay sa haba ng serbisyo sa Kamara, at isang cabinet member na itatalaga ng Pangulo.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Iniulat ng Lebanon sa tatlo katawang nasawi nitong Martes, July eight, twenty twenty-five mula sa isang pag-atake mula malapit sa Tripoli. Ayon sa militar ng Israel, nakatuon sa isang militanteng kasapi ng Hamas ang naturang pag-atake. Partikular na nangyari ang pag-atake sa gitna ng mga negosasyon para sa tigil pugu-, uh, putukan sa pagitan ng Israel at Hamas sa Qatar. Samantala, sinabi ng militar ng Israel na dalawang kasapi na ng Hezbollah ang kanilang napatay sa mga pag-atake sa Timog Lebanon noong nakaraang mga araw.
Sports, Sports, News Blast.
Lumipat na sa Farm Fresh Foxies sina Ces Molina at Riri Meneses. Ang dalawang volleyball players ay mula sa Cignal H D Spikers. Sa Foxies ay magkakasama na muli ang dati na ring taga-Cignal na sina Rachel Daquis, Jheck Dionela at Alohi Robins Hardy. Si Molina ay nagwagi na bilang M V P ng twenty twenty-three P V L Invitational Conference bukod pa sa dalawang Best Outside Spiker Awards. Si Meneses ay dalawang beses nang tinanghal bilang Best Middle Blocker. Ito ay noong twenty twenty-two Open Conference at twenty twenty-three Second All-Filipino Conference.
Showbiz News Blast.
Opisyal nang inilunsad ang ika fifty-first edition ng Metro Manila Film Festival ngayong Martes, July eight, twenty twenty-five. Ang unang batch ng mga pelikula na sasabak sa kompetisyon ngayong taon ay inilabas na rin. Ang mga ito ay ang Call Me Mother ni Nadine Lustre at Vice Ganda, Reconnect ni Gerald Anderson, uh, Gloria Diaz, Alexa Miro, Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Uh, Legaspi, Manila's Finest ni Piolo Pascual at Shake, Rattle and Roll Evil Origins ni na Ivana Alawi, Francine Diaz, Richard Gutierrez, Ryan Bang at marami pang iba. Ang M M F F ay taunang proyekto ng Metropolitan Manila Development Authority na tampok ang mga Pilipinong o pelikulang Pilipino. Karaniwan itong isinasagawa mula December twenty-five hanggang sa bagong taon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Romans eleven twenty-two, behold therefore the goodness and severity of God, and them which fell severity. But toward thee goodness, if thou continue in his goodness. Otherwise, thou also shalt be cut off. Masdan mo nga ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa nangahulog, datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan ay ikaw may mapuputol.
Sonshine News Blast.
Inyo natong hayaan ang balitaan ngayong tanghali ng Miyerkules, July nine, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio ng S M N I News, ako niyo naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.